If you wanna go out, we can go out. You can hide away just for one night. But if you wanna cry, just let it out. I'm by your side now. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong. Just
Pangkad oh. Hi sir.
Uh, Europe, Slovakia.
Where are you from? Europe. Uh, <laughs> in Philippines.
And you?
What, what is your height? What is your height?
You look like from Latin America.
<laughs>
brave, brave, brave.
What's up mga peace? For today's vlog, pupunta nga pala tayo sa Meno, Balite Falls sa may Amadeo. Grabe, ang tagal na nung huling punta ko doon. Ano, twenty eleven pa, ano pa lang ako noon, grade six. Eh ngayon, twenty-seven years old na ako. Yun eh, ano pa lang ako noon eh, eleven years old. Ngayon, twenty-seven na. Babalikan natin yung Balite Falls. Go. Ito dito. Nature. Hey. Solid. Ayan. Eh. May mama ko. Let's go. Alright. Ito dito. Ano naman? Hey. Wow. Grabe, nakaka-relax. Ang tahimik. Woo! Grabe doon. Uy, ang tarik. Tignan naman. <laughs> So yun mga peace. Mamaya na. Mamaya na ako magbibideo. Ubod ng tarik niya, no? Yun naman. Yung matarik pala na yan mga peace. Diyan na pala yung Balite Falls. Ayan, dyan na mismo yun. <laughs> Let's go. Di na ako makapag-video kasi nga sobrang tarik niyan. Pag nasa video, parang hindi sobrang tarik. Pero dito, ang tarik talaga. Dito na tayo mga peace. Nakapag-park na tayo. Tingnan naman. Grabe, solid ng parkingan pa lang, oh. Nakaka-relax na. Pwede ka mo siguro mag-camping dyan eh. Let's go, let's go. May nag-ano lang, may nagbibideo okay. Pero wala. Wala tayo magagawa, ganun talaga. May mga tao talaga na hilig talaga yung ganyan. Let's go, let's go. Bayad na tayo mga peace. Go. Opo.
Sir, pa-fill up na lang po ng
Okay.
Nag-fill up nga pala muna ako ng pangalan at address, tsaka ako nagbayad ng two hundred para sa entrance.
Hindi ka nagsama.
Oh, hindi pa, madalas pa ako lang po talaga mag-isa, nagba-vlog po kasi ako. Ayun tayo, sa vlog.
Ah, hello.
<laughs> Talaga tinutour ko po yung mga subscriber ko, viewers ko po.
Ah.
Minsan po, minsan ko naman kasama ko, kasi may trabaho po siya ngayon. Kaya solo lang po ako.
Hmm, alam mo na naman, no?
Oh, ah, madali, ayun na, ayun na po yun, ayun na, ayun na po agad. Okay pa. Sige pa tayo, thank you po.
Ito, diretso.
Saan, dito ba?
Ah, dito, dito.
Ah, dito na.
Diretso.
<laughs> Sige pa. Sige pa tayo. Ay. Oh, grabe, ganda dito. Okay. Solid.
Malaki nang kita niya.
Hindi, di pa. Wala pa po. <laughs> Konti pa lang pa subscriber ko. Ano mga piso? Eh. Solid. Okay, oh. Konti lang yung mga tao ngayon, kaya ayos na ayos.
Dito mo na ilagay ang gamit mo diyan sa tinatambayan ko.
Dito ba? Okay pa. Sige po. Oh, yeah. Go. Ganda. Eh. Ano naman? Oh, dito yung ano, eighteen feet. Kaya doon kami natalon nun. Solid. Let's go. Grabe, ang ganda. Yun yung falls, oh. Wow. Ooh, doon na yung tubig. Angas. Ang dulo. Ano? Ayun. Hey. Solid. Ito pa, meron pa dito ano, isang kawayan na para siyang falls. Ah, nga, ganda. Try muna natin dito, let's go. Ah, lamig! Woo! Lamig! Grabe! Woo! Woo! Lamig ng tubig! <laughs> Lamig! Naging kaibigan tayo dito. Ano pangalan mo na? Ano pangalan mo?
Jonas.
Ikaw, ikaw.
Ah, dito.
Ikaw, ikaw. <laughs> Okay, lulubog tayo. One, two. Okay, lulubog tayo. One, two, three.
Ila, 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 ila.
Okay. Okay, one, two, three, go. Tayo na lang. Ay, ito, mga kaibigan mo rin yan. At nandiyan ka lang, hindi ka nag-swimming. <laughs> Ay, ay. Hindi ka natalon daw, hindi mo kaya. Delikado, no? Ano, mga piso? Ito, ang ganda. Okay. Nung punta namin dito noon, hindi pa ganito, hindi pa ganito kaganda ngayon. Ang ganda na talaga. Ano yun, no?
Ayun. eighteen feet yan, eighteen feet. Solid. So talagang tumalon kasi wala kasi tayo masama. Eto mga bata, hindi raw kaya dito. Hindi kaya lumangoy sa eighteen feet. Natatakot din kasi ako pag mag-isa lang tayo eh. Delikado. Eh, nakatalon tayo. Naglakas loob na kasi may mga magtatropa naman dito. Kasi naman tayo. Pero solid, sarap. Ang tagal bago ako nakaahon. Lalim, eighteen feet eh. Pero sobrang saya, at least na-experience ulit natin na tumalon dito sa ano, falls. Dito lang tayo, mag-relax na lang tayo dito sa mababaw na part. Dito lang tayo sa mababaw. Solid. Solid yung ilog talaga dito sa Balite Falls. Grabe. Semento na tong ano. Hindi ka masasaktan yung paa mo.
I get the vibe that you're distant. You're fading out. We've been here before. Tell me again, just tell me again, and I'll make it right. Don't go through that door. Tell me again, just tell me again, and I'll make it right.
So yun, may ano nga pala dito. Tingnan natin kung ano na. Pangkad oh. Hi sir.
Uh, Europe, Slovakia.
Where are you from? Pero, uh, <laughs> in Philippines.
And you? <laughs>
What, what is your height? What is your height?
You look like from Latin America.
<laughs>
<laughs> What you are doing?
What is your height? What is your height?
Two meter.
Six, what? Six feet.
Two meter. I don't know. We are we are we are counting in centimeters.
Hindi mo daw okay, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. <laughs> Thank you, ma'am. <laughs> Ay, kasi Pinay po kayo. <laughs> Akala ko ano, Korean eh. Hindi okay. Dahil nauuhaw tayo, inom muna tayo dito sa bukal. Kung saan tayo naligo kanina, no una-una. Sarap.
So yun, at akit na tayo, kakain na tayo, tapos uwi na rin tayo. Grabe, sa saglit na ating pagre-relax at pag-enjoy dito, grabe, sobrang saya. Sana kayo din mga peace, na relax kayo at nag-enjoy. Solid. Ganda dun, no? Yay. Dito, resort na talaga to. Pero dito, ito yung raw spot. Ano? So yun, kain muna tayo mga peace at napagod na. Tapos pagkatapos natin kumain, uwi na rin tayo. Ate nga pala si ate yun, no? Si ate. <laughs> Binigay natin. <laughs> Ng ulam. So, ano po kayo dito, te? Ano, ano, ano po, parang, parang tour guide? Ay, ano po?
Ah, tour guide nga.
Ah, tour guide po.
This is it. Life's not infinite. It's the only chance we get, so why are we waiting? Why are we waiting? Will it click? Looking for the next new fix. Is this the new kind of sick? Why are we waiting? Why are we waiting? They say they have the answers, but no one's getting better.
Yun, kasama pa natin si Kuya. Papapicture tayo. Ano pa pangalan kaya? Ano pangalan niya? Naji. Naji, yan. So, siya yung nag-ano dito. Ano, ano kayo dito kaya? Ano, ano po yung guide? Ah, lifeguard. Ayun, lifeguard si Kuya. Ganda sa part na to. Ano naman? Sobrang relaxing. Grabe, ang ganda. Ano? Uy. Wow, ganda. Solid. Hey. Ganda. Grabe, nakaka-relax talaga. Woo. Grabe. Talagang pag nasa ganito kang lugar, talaga yung mga problema mo, makakalimutan mo. Pansamantala. Woo.
Don't need someone to save me.
Grabe. Thank you talaga, nature. Thank you sa nilikha ng Diyos na kalikasan.
No, and don't come running to blame me.
Napakaganda. Grabe.
Mm. From miles away, I can tell there's something's off.
Mapagbanlaw na tayo mga peace. Grabe. Yung ganda dito. Hey. Solid. Grabe. So yun mga peace. Nandito na lang. Maraming maraming salamat sa pagsama. Sana na-relax at nag-enjoy kayo sa pinuntahan natin to sa may Balite Falls sa Amadeo. So yun lang, magkita-kita tayo sa susunod na vlog.